Isa ka rin ba sa naghahanap ng legit na barley? Hi, my name is Karlo Jay Bañares at isa po akong authorized distributor ng Amazing Pure Organic Barley. So right now, nandito po ako ngayon sa office dito po sa Metro Manila and nag-process din po ako ng membership, no? Dahil meron pong nag-purchase sa atin na membership. So dito po kasi, kung gusto niyo pong magpa-member, magkakaroon po kayo ng up to fifty percent lifetime discount sa Amazing Pure Organic Barley. So lifetime na po yan, magagamit mo at ng family mo. So best recommend talaga na kung ikaw po ay health conscious, no, at meron kang karamdaman, gusto mo maging healthy, makaiwas sa mga sakit, maganda na makapag-barley po kayo. At hindi lang dapat barley, no? Dapat Amazing Pure Organic Barley by I A M Worldwide. So right now, nandito po ako sa office and katunayan po na isa tayong authorized distributor. Ah, ipapakita ko po sa inyo yung I D ko na nandito sa screen. Ayan. So para makita nyo po na legit talaga yung barley natin. And ang kagandahan po niyan, ang dami pong tao ang ginagawa po to as negosyo. So right now, nandito po tayo sa office and kung makikita nyo, marami pang mga professional na nandito kasama po natin. Ginagawa po nila to dahil dito po nakukuha po nila yung gusto nilang resulta in terms of financial. No? Kumbaga, nagkakaroon po sila ng additional income by becoming distributor. So papakita ko po sa inyo na ang dami po talagang ginagawa tong negosyo natin na mga kabataan, di ba? Mga full-time mom, mga employee, mga sideline lang po nila to, part-time lang po nila ginagawa. And kumikita po sila weekly. Ang kagandahan po dito, you can do it on your own time, no? So kahit anong oras mo siyang gawin, uh, meron kaming system na ginawa para matutunan mo paano to gawin through online platform, no? Gamit po yung Facebook natin kasi minsan scroll po tayo ng scroll sa Facebook, hindi po natin siya nagagamit to generate income. Sa simula lang talaga, pag-aaralan niyo po yung negosyo natin. Pero later on, once natutunan niyo po kung paano gawin yung negosyo, kung interested po kayo, kindly message me, no? Click mo yung message button, no, dito sa video na to para maturuan kita personally paano gawin yung negosyo. Again, my name is Karlo Jay Bañares. I'm former graphic designer. Pero nag-decide ako mag full-time dito kasi matagal ko nang pinagpipray yung opportunity na to, pero ngayon nakita ko na siya. So talagang answered prayer tong opportunity na to. And hindi lang ako, hindi lang para sa akin, maraming tao yung ginagawa tong negosyo and nagkakaroon po sila ng resulta. So if you're someone na gusto mo rin ng additional income, ng sideline na pwedeng gawin, no, i-add mo lang tong I A M Worldwide, no, Amazing Pure Organic Barley. Uh, kahit hindi naman kayo marunong magbenta sa simula, tuturuan po namin kayo and eventually matutunan niyo po siya. So yun lang, thank you so much and God bless.